Okay, so Toyota Vios tayo ngayon. So ang problema nito, central locking. So dito sa kanan, tsaka dito sa ano, hindi nagana siya.
Ano kayo makakalis din eh? Tape nyo nga rin.
So testingin muna natin. Ayun, hindi siya nasama. Pati dito. Okay. So dalawa lang yung nasama niya. Ayan, o. Pati dito. Lock. Unlock. Okay. So dalawang pinto ang hindi nasama. Tapos yun, che-checkin ko na rin yan. Kasi pansinin nyo, ayan, o, isa lang yung nagana nung ilaw niya doon sa turning light. Dapat kasi ang dalawa, hazard yan eh. So yun, bubuklatin ko na muna itong dalawang ito. Titingnan ko kung anong problema.
Ano makakalis dito? Oo. Eh. Sabi mo hinabli mo. Yung natigil yan. Hindi na, pa mo, mabagal. Ay, na, parang naglahi nga naman. Parang bubuhat yung mga gamit. Ito.
Okay, so nabaklas ko na itong panel. So dito, palit na rin pala siya. So ito yung original niya. Yan. Ang original niya na itong brown at ano, brown pink. Yan, yan yung central lock niya. So dito, nagpalit na rin pala doon ng actuator, universal actuator na nakalagay dito. So check ko din ito sa kabila. So dito, ganun din. Buksan ko lang. Yan. Universal actuator na rin pala nakalagay dito. So titignan ko lang kung ang problema niya ay connection or yung mismong motor na ang problema. So dito, ang original niya na ito, gray pink. Yan, yan yung original na central lock. So yun, checkin ko na muna.
Bago pa lang na.
Hmm?
Ito dito pinapito tayo kasi Nakakasama ng loob dahil na ko. Ano? Hindi pa ko. Sira ako? Laga na? Sorry? Hindi, hindi sira. Hindi, hindi sa inyo yun, iba ko na yan. Una, ay, nakonvert na rin.
Hindi mo magagamit na hindi pagpasok eh. Hindi naman pinahiram kung sasakyan ko gamit ng sila. Hindi ko nga inabot. Alis na agad. Tapos tapos na akong pati sila eh. Ang ina, ang kulang ako yata patuwala kanina. Ah, hindi ko nasama yung pagka. Bukas sa pito. Oh, sige na. Hindi nasama yung isa. Pati mo na ay.
Okay, so dito sa unahan, sa kanan, okay. So ganito ang ginawa kong pag-check dyan. So tinignan ko yung pagkakatape ng wiring niya. So pinutol na pala yan dito. Kaya hindi ko mapailaw yung socket niya. So dito, nagdugtong lang sila ng wire papunta dito sa ano eh, sa central lock. So ganun na lang din ang gagawin ko dyan. Ayusin ko lang yung pagkaka-wiring. So dito, paano ko chinek yan? Nilagyan ko siya ng tester na ilaw. Ayan o. Pagkabilang dulo, no, brown at pink. So tinesting ko. Ayan o, umiilaw. Ayan o. So ibig sabihin buhay yung linya. Ito kasi kanina napagana ko na yan. So lalagyan ko na lang ng panibagong wirings dyan na auto wire para i-direkta ko na yan dito. So yun, testingin ko naman yung likod. Mamaya ko nalilinyahan to. So dito sa likod, ganun din. Rektahan ko lang din yan ng tester. Ayan o. So testingin ko. Ayan o, umiilaw. So ganun din katulad doon sa unahan, ayusin ko lang yung wiring niyan. Gagawin ko auto wire. Tapos idedirekta ko na dito sa motor. Okay? Wawiring ko na muna. Ganyan lang mag-testing niyan. Test light lang kailangan. Ayan o. Okay? Subukan ko kung okay pa ang mga motor. Okay, so ganito naman ang ginawa ko dito. Auto wire. Dinugtungan ko lang yan. Tapos, hanapin ko na lang dyan kung alin yung tama na lock at unlock dyan.
Tapos dito sa kabila, ganun din. Yan. Blanco pa yung wire na yan. So, ihahanapin ko na lang dyan. Pagagalawin ko na lang yan kung alin dyan yung lock at unlock. So, yun. Okay na ito. Malapit na. So, ayan na, itap ko na. Ang gagawin ko naman, syempre, testing. Ayan o. Itong isa gumagalaw pa. Kaya lang, umuugong na yung pinakang motor niya. Ayan o. Okay. So, ang gagawin ko dyan, papalitan ko na ng motor yan. Kasi nga, pag tagal-tagal pa niyan, ay titigil na rin yan. So, yung linya niya, okay na. Naka-auto wire na yan. So, doon naman tayo sa likod. So, dito naman sa likod, tinesting ko yan. Inayos ko na rin yung wiring, auto wire na yan. So, tester. Sinabitan ko ng tester. So, testing naman. Ayan, umiilaw siya. Pero hindi na siya gumagalaw. Lumalagatok na lang yung motor niya, pero hindi na siya sumusunod. Ayan o. Pakinggan niya. Ayan o. Tapos unlock, wala na. Ayan, meron na ulit. Gumagana na ulit. Ayan, nawala na ulit. Kaya ang gagawin ko dyan, papalitan ko na yan ng bago. Ayan o. Uh, hindi na ulit siya nagana. So, papalitan ko na siya parehas. Parehas bago na rin. Tapos inayos ko na yung wiring. Okay. Okay, so kumuha na ako ng dalawang motor. Ayan, universal actuator. So, papalitan ko na rin yun. Pati yung unahan. Okay?
So, ayan, napalitan ko na. Ito na yung bago. So, testing naman. Okay, palong-palo. Ito naman sa unahan. Testing. Okay.
Nakasisi pa.
So, dito, nilagyan ko lang label yan. Siyempre, yung sa blue ay may balot na tape. Ayan. Para mabilis kong matandaan yan. Blue ay sa black. Siyempre, doon sa likod, ganun din. So, yun. Pipix ko na to. Kaya, gayaan lang. So, yun. Okay na to. Babalik ko na lang ulit yung panel. Okay, tapos na yung central lock problem. Ito yung pinagpalitan ko. Testing naman. Okay, palong-palo. Okay. Okay, isa naman. Ito naman ang gagawa ko ng paraan. Yan. Dapat dalawa yan. Okay. So, yung sa pintuan, okay na. Pinalitan ko yan ng central lock. Ayan, dalawa na yan. So, yun, ganun lang mag-check at mag-palit uh, ng central lock. So, dito naman, dun ako sa module magtitingin. Okay, dito naman sa alarm. Check ko lang. Itong sistema ng installation nito mga boss. Ako ang nag-install niyan. Ako ang nag-install nitong alarm na ito. Doon sa central lock lang dito sa kabila, baka yung mga tropa ko na yung nag, ano dyan, nag-repair, nag-install. Yan. So, itong alarm, ako nag-install nito. Tignan ko lang kasi may warranty dito eh.
May warranty sticker kung tawagin. So, babaklasin ko yan. Tignan natin kung sino ang nag-install. Ayan ako. <laughs> So, hindi ko pa binabaklas yung sticker pero ako nag-install niyan. Kailan pa ito? twenty. Ayan. So, Arvin. Ayan. Ako nag-install niya mga boss. Tingnan niyo yung electrical wiring niya. So, ang sistema nito, ang problema nito ay yung isa lang ang naganang turning light. So, pakita ko sa inyo kung paano mag-convert ng ano, kung paano paganahin ulit yung uh, dalawang output. Ito kasi yun eh. Ito, ito kasi yun sa turning light. Yan. Okay. So, i-check ko muna kung talagang output ang problema. Kasi okay naman yung fuse eh. Oh. Ngayon, kung output nga ang problema at isa na lang ang out- output na nalabas, ngayon ay ang gagawin natin ay diode lang katapat niyan. So, ituro ko din sa inyo. Okay? So, dito, tetestingin ko muna yung hazard. Ayan. Check ko muna yung hazard. So, yung tester ko, ayan, nagbi-blink. So, okay yung hazard niya. Okay, ganyan na mag-tester niyan. Yung brown, no alarm, tetesterin nyo muna yan. Kabilaan yan. Okay? So, nagana siya. So, dito sa kabila, ganun din. Ayan o. Ayan. Okay. So, ibig sabihin yung fuse okay, yung wiring okay. So, testingin naman natin yung sa alarm. Okay. So, dito, ayan. Itong side, itong isang side na wire, ayan o, umiilaw. So, kita nyo. So, sundutin ko naman doon sa kabilang wire. So, wala. Wala siyang ilaw. Hindi siya umiilaw. So, itong side na to, tatanggalin ko na yung fuse. Yan. Okay. So, itong side na to, wala na siyang ano, wala na siyang output. So, dito na lang ako mag-output niyan. Gagawin ko na ito. Itong side na to. Okay? So, kukuha lang ako diode. Pero ibabalik ko pa rin itong fuse na ito. Kasi nga, kailangan lagi may fuse eh. So, ayun.
So ito mga boss, kumuha na ako ng diode five amperes. Yan. So nilagyan ko siya ng wire, magkabilang dulo yan. Kaya kung mapapansin nyo, magkabilang dulo. Para ito na yung itatap ko dun sa input at output nung ano, nung alarm natin na disable na yung ano, yung left side na turning light signal. Okay? So bubuuhin ko na muna ito dito. So ito mga boss, hinimay ko na yung wire. Okay? So itong tinanggalan ko ng fuse kanina, so ito yung walang output. Okay? So ang nakatapat sa kanya ay ito. Yan. So itong may fuse, ito yung may output. So ito, ito na yon. So tinalupan ko na yan, diyan tayo kukuha ng source. Dahil iisa na yan, ang gagawin natin dito sa diode, ito na yung mag-i-split ng para dalawa ang magiging output. Yan. Okay. So ito, babalatan ko na ito dahil dito ako nag-cut para may fuse pa rin siya. Safe pa rin tayo. Ngayon, itong fuse na to, ibabalik ko na yan dito. Nilag binunot ko lang siya para may palatandaan ako dahil malamang malilimutan ko na naman yun. So ayan, ibabalik ko na yan.
Ay, salamat po. Nabusog ako eh.
Tapos ay itatap ko na dito yun.
Kumain na sa bahay. Dental mission. Tatakbo ng kita nitong kasama ni Kalamigan. Nasa P C ngayon sila. Ako saan pupunta eh. Dami mong gawa eh.
Okay, so ganito ang ginawa ko. Yan. So dito magkakasama sila do sa isang output. Tapos pagdating dito nag-split na para dito sa turning light, left and right. Yan, na ilaw. So dito sa diode, ang dinala ko dun sa papuntang turning light ay yung may guhit. Yan. Okay. So yung walang guhit, papunta yan dito. Para pag nag-turning light sila, pag gumana yung left turn niya, yan, hindi siya babalik dito sa kabila.
Ayan. Okay. Ayan o. Kasi magkakakuryente yan eh. Pag nag-turning light siya dito, magkakakuryente ito lahat. Tapos babalik dito. Yan. Subukan natin. Bagay nag-turning. Turning light. Ayan o. Okay. So, subukan naman natin sa remote. Pagganahin natin yan. Okay. Dalawa na ang nagana.
Wala.
Isa ang output, dalawa ang out. Naging dalawa. Yan. Isa, nag, isa lang ang output ng alarm. Dating dalawa, nasira na itong kabila. So, pinagana pa rin natin, parang dalawa pa rin siya. Yan. Isa ang output ng alarm, naging dalawa. Gawa nitong diode. Ayan. Okay. So, yun, ganyan lang. Kailangan lang diode pagka na-busted na yung kabilang side ng alarm doon sa turning light. Okay, babalutan ko na to para hindi magdikit. Para magkahiwalay pa rin. Okay, so na-imis ko na ulit yung module ng alarm. Okay. Model twenty thirteen pala itong Vios. So ito, ininstall ko ay twenty sixteen. So anong um, panahon na ngayon? twenty twenty-three na. So ayun, pipix ko na ulit ito dito. Kikable tie ko na lang ulit yun dyan. Tapos ay final test. Okay. Okay, Toyota Vios. Palit ng central lock at check din ng turning signal ng alarm. Okay, tapos na. So, check muna tayo. Lock. Okay, gumagana na. Unlock. Okay. So, testing naman.
Nadaling ko rin pala yung isa, yung
So, yung lock unlock, hazard.
yung hazard di wala eh. Yung enduro.
Okay, gumagana na rin. Okay, ayos na.
Yung mga hazard nung isa, hindi na, hindi, hindi na ako ng hazard.
Alin? Ganon din.
Pag pindot mo yung wala.
Ah, okay, check na lang natin yung boss. Okay, okay na to.
Dumating na.
Toyota Vios. Okay, thank you.